Welcome back to my mini vlog. Shout out diay ko ani ako mga suki. Kay perminti gyud ni sila ginapalit diri sa tindahan ah. So nag-eskwela ni sila, mga maring, isa Gothong School. So so kani sila nihangyo nako nga mag-vlog ko kay gusto sila mo tan-aw, char. So mura man sa tagsikat ani eh, vlog vlog lang gud ta gud kay wa man tay lingaw. So nag-order di sila anag upat ka six pieces nga mini donuts. So mao gyud ni sila, perminti gyud na sila manapalit diri sa tindahan og mini donuts. Kay lamian gyud sila sa akong mini donuts nga ginabaligya. So aside ana, mamalit pod na sila mga soda drinks nako kay di man pwede nga donut ra imong kan-on kung walay drinks, di ba? Matuk-an niya ta. So kana sila mga taga-ulian na sila sa balay mo, hapit jud na sila diri. So mga daldal kay mga bata oy, daghang kay chika. So mao na siya. Shout out ko ana ko mga suki, mga gwapa. Taga Gothong School na sila nagaskwela. So padayon mo pag-eskwela, mga langga, ha. Pagminutan mo, dili magpabadlong kay ang ginikanan nato, portig yung paningkamot para makahuman tag eskwela. So, so diri na lang kutob. Salamat sa pagtan-aw, mga langga. And don't forget to like, share, and follow my Facebook account. Thank you. Bye-bye.